Pag-usapan natin kung bakit hindi magandang mag-road trip.
Ano ulit yun? Kape si... Ay, ayun pala!
Ito yung pinagbakasan, Sep, oh.
Grabe, no? Hindi pa rin nawawala. <laughs> Ano nangyari sa kanila? Hindi tumatayo.
Gusto mo kumain muna dito? Kain muna tayo dito.
Ay, sige, sige.
Kasi lunch na rin eh.
Sa bagay.
Pag-usapan natin kung bakit hindi magandang mag-road trip. So, kausap natin ngayon si Joseph Activate. Siya muna yung magiging Google Map natin. Sep, nakita mo na ba yung camera ko?
Ang compact niya. Wala siya yung malaking dash.
Oo. Oo. Hindi ko naman kailangan yun kasi may cellphone naman eh.
Oo.
Pero kung ayaw mo lang mabugbog yung cellphone mo, yun, pwede yun. Yung may screen, di ba?
Oo.
Pero wala rin, i-connect mo pa rin sa cellphone mo eh.
Two minutes lang tayo dito sa traffic. After nito, medyo maluwag na daw, sabi niya. Sa iyo ba, Boss Reed? Bilang matagal ka ng driver, matagal ka ng rider, ano yung mga i-advise mo?
Actually, nasabi ko na kanina, pero ma-advise ko sa iyo na lang. At saka sa mga viewers, basta maging open-minded ka lang na hindi porket in-overtake ka, is kinakarera ka na niya.
Ah.
Marami tayong reason kung bakit tayo nasa kalsada. Lahat tayo gusto makarating ng mabilis, di ba? Sino bang gusto malate?
Oo.
Kaya yung iba, mabilis magpatakbo, talagang aggressive. Kaya ikaw naman na open-minded, hayaan mo lang sila, huwag mo sabayan yung init ng ulo, yung aggressiveness nila.
Mhm. Oo.
Kung meron ka man nagawang mali at uh, medyo naagrabyado yung mga ibang riders or driver, matuto tayo mag-sorry.
Oo. Oo.
Magpakumbaba. Kapag kasi sinabayan mo, ang init ng ulo nila, wala nang magagawa.
Magka-clash na kayo eh, tapos yung rational thinking nyo mawawala na. Umovertake lang, wala naman siyang iniisip. Iniisip niya lang, ah, libre, overtake ako.
Oo.
Huwag mo na lagyan na, ah, ginigit-git ako nito ah, ako mag... Ah, ganun.
<laughs> Normal lang na traffic tayo like now.
Ang problema ko nga rin pag nagre-rev match ako, yung iba ina-assume na nagyayabang pag nagre-rev match. Eh,
Pero hindi naman pagka nag-auto blip eh.
oo, siguro yun, intindihin mo na lang yung kalagayan ng both sides. Like, yung mga big bike na yan, di lang bumobomba just for the sake of bomba, malamang nagre-rev match yan.
Yung isang isa dito, pagka magkasabay, ah,
Ano to?
okay, nakamesh na tayo ngayon.
Ayun. Naku, ingat tayo sa Fortuner, joke.
<laughs> Asan ba? Ay, nasa kanan mo.
<laughs> Na-realize ko, overtake ako sa Fortuner.
<laughs> Napanood mo rin pala yun, no?
Oo. <laughs> Siguro mas advisable nga talaga yung mesh pag mga big bike. Yung range nyo malayo eh. Kunwari expressway, hindi naman kayo pwedeng dikit-dikit dyan eh.
Tsaka mabilis maghiwalay eh.
Oo.
Mabilis yung Ano eh, maliksi mo.
Papunta tayo sa Marilaque. Ang imalay sa'yo ibibin.
Marilao yun!
<laughs> Marilao. Marilag! <laughs>
Marilao, ang future no sa'yo iiwas.
Meron rin yung mga nagpo-post na kaano sila A D V one sixty for sale. Reason for selling, ayaw bumulagta.
Dahil di ako masyado updated nung mangyari nga yung Pasyo versus at, at, ano ba yung A D B?
Oo. Oo, A D V one sixty yata.
Pinost ko yung garahe ko noon, nakikita yung Pasyo. Sabi nila, mas ingat ka sa A D B, sabi ganun sa akin.
Ah.
Hindi ko alam bakit.
<laughs>
Tsaka ko lang nalaman nung nag-viral nga pala yung may hinabol, no?
Oo.
Nagkitkitan, no?
Oo.
Tulad no, nagkitkitan sila, akala nila nagkakareraan sila.
Oo, nilagyan ng meaning na naman.
Sandali, nung napanood ko yung video mo nung New Year's Eve ba yun?
Oo.
So, ibig sabihin, New Year's Eve, nagmamotor ka?
Oo, trinay kong salubungin.
<laughs> Eh, yung G F mo na.
<laughs> Nakapaghanda na kami nun, ang ginawa lang niya, nag-prepare na, tapos uuwi na lang ako para kumain. Doon kasi sa bago kong condo, ano, EDSA na lang, kaya madali ma-access.
Ay, oo nga pala, kaya pala doon tayo nagkita sa S M Light, doon nga pala yung condo mo.
Oo.
Eh, ito na yung Marcos Highway, no?
Oo.
Wahey! Marilaki! Sir?
Hello?
Meron ka bang small bike, sir?
Small pipe?
Motor na maliit.
Ay, wala.
Na ganito. Dadalhin ko yung Pasyo ko.
Oo.
Tapos dadalhin ko yung sniper.
Ah, sige.
Tapos, apat na intercom.
Ah, nice, nice.
Ang gulo yata nun.
<laughs>
<laughs> Ito yung pinagtataka ko sa kalsada na to, ang daming lanes. One, two,
Oo.
diba? Bakit ang lawak? Tapos pagdating doon, bottleneck.
Nakasakay ka na ba doon sa van ko, Sep?
Sa van, di pa. Napanood ko lang yung mga upgrades mo.
O nga pala, Sep, pwede nga pala natin gawin. Sakay ka sa van, tapos dalhin natin yung dalawang motor, mag-ride tayo, no?
Oo.
Gusto mo, ride to Baguio, park natin sa Pangasinan yung van.
Practicein ko muna rin ha. Hindi, hindi ako marunong mag-scooter eh.
Eh, mas madali yung scooter, syempre gas lang yun.
Ah, ang kinakatakot ko sa scooter, yung mga napapanood ko na habang it, pag itatayo nila yung scooter, biglang umaarangkada.
Unahin mong patayin lang.
Ah, patayin muna bago itayo, no? Pinapadaan tayo nung angkas.
Unahan mo na. Ah, uh, open-minded si sir.
Oo.
Napakadelikado naman yan, guys.
Pwede ka ma-final destination dito pag hindi maingat.
Lawak dito.
Oo nga eh. Ganto kalawak, may mga nagkakainisan pa sa gitgitan eh. Lumalamig na. Yun nga yung masarap eh, summer na. Samantalahin na yung mga gantong ride. Ay, mukhang malapit na. Ba't parang hindi naman ito? Mukhang hindi na updated sa Waze. Ito yung Waze ko eh.
Ah, Google Map mo. Kuyang Inasal. <laughs> Mali na pangalan.
<laughs> Nanonood ang sarap. Dapat ang tagline nila, maaasar ka sa sarap. Ano ulit yun? Kape si...
Ay! <laughs>
Ay, ayun pala! Tatlong floors pala to.
Oo nga, no.
Okay.
O tara, park tayo doon.
Kuyang Inasal, maaasar ka sa sarap.
Maliit lang pala yung Kape Sina Una, eh, no? Pero may pwesto siya sa taas. Ganda ng camera mo, ah.
<laughs>
Pagka nilagay yung adapter, dito lang siya sa side.
Pwede mong tanggalin yung takip, ganun.
Ah.
Ah, yung original na lang.
Ayaw mo ng local, ah.
<laughs>
Sir, magdikit tayo ng sticker, oh. Teka, wala yata akong sticker. Siya po.
Hindi siya si Reed Motovlog. Sige, thank you.
Second floor to. Third floor pa to.
O, dito nangyari ang lahat.
<laughs>
Grabe, no? Paano kaya natamaan yung wife niya?
Siyempre, yung mga part, pagkakataon na yun, blanco ka na, di ba? Yung level of, ano mo, yung aiming mo,
Oo, ah. Uh,
bawas. Parang nagdidilim yung paningin mo, di ba?
oo. Alright guys, ito kami ni Boss Reed. At ito ang aming kape. Kape.
Lemon.
Intercom mesh on.
Ito yung pinagbakasan, Sep, oh.
Grabe, no? Hindi pa rin nawawala. Ilang araw na rin yun eh.
Buhay, life goes on, no?
Oo, hindi titigil yung mundo para sa kahit sino.
Sinasabi ko, hayaan mo na lang, hindi mo pwede patulan lahat ng nasa kalsada.
Oo.
Kasi bukas makalawa, meron na namang ganyan eh.
Hindi rin talaga masasabi, pero at least lesson na rin to. Ay, yung aking e-bike warning.
Yung electric bike mo. <laughs>
<laughs>
Chef, may Fortuner sa Shell.
<laughs>
Plano ko nga dapat, kapag ko yung van ko dyan, dyan ko ibababa yung sniper ko.
Ah. Ah.
Di ba para at least nandito na agad sa Antipolo.
Oo. Dati naalala ko yung Kawasaki W one seventy-five ako dito eh. Pag nakakita ako ng mga big bike, pangarap ko talaga rin eh, magka big bike.
Forma kasi, no?
Premium, ano, full tank. Oo. Paymaya ba kayo? Ah, sige.
Yung bang Paymaya, mamaya magbabayad.
Ah, <laughs> mamaya. <laughs> Alam mo yung sa TikTok yung ah, i, ah, ah.
Eh, <laughs> di ba yun yung pusang pinabilis? Eh, ah, eh, oh, eh, ah. Oh, eh, ah, eh, eh, ah, eh, ah, mm, eh.
<laughs> A, I, I, A, E, I, A. <laughs>
Pansin mo, yung mga music na hindi naman naiintindihan, yun pa yung sumisikat.
Catchy kasi.
Hoy!
<coughs>
Ito sila nagkakaroon ng checkpoint. Oh, ayan yung mga banners nila.
Oh. Pero okay na rin to. Mag-menor yung mga rider dun.
Oh, tama lang yan. Tsaka mabilis responde. Pag kami nababalitaan kailangan ko, nagso-Superman.
Haha.
Takbo ka agad, di ba?
Oo. Sabihin mo lang Alpha ten four. <laughs>
<laughs> Sir, patugtugin mo yun. Tabi tayo dito, ha? Tabi tayo.
Ah, sige.
Si-search ko, ha? I-play ko, ha?
Ah, sige.
<laughs> May title ko. O, E, A, E, E.
<laughs>
Ay, walang signal dito, Sep.
Ah, ako meron. Sige. Ayun o, ayun o.
Ayun o, ayun o.
<laughs> Mer- meron ka agad. Akala ko mahirap hanapin eh. <laughs> Yan na. <laughs> Ayun, eto.
Ah, ito nga yan. Ah, dati open to.
Hmm. Uy, ayun. Buti may nag-guide sa atin.
Oo. I-park mo ng paharap, Sep.
Ah, sige, para madaling lumabas.
Sobra.
Ah.
O, E, I, A, E, A.
<laughs> Kalang picture ko ating mga motor.
Iba na dito, no? Yung kitchen nila, ganun pa rin yung forma.
Parang pag dito ka pumunta, sumakses ka na eh.
Pwede pa puntahan yung mga
Pililla yan, hindi ba? Kumain ka dito, sumakses ka na.
Step by the step bago ka sumakses.
Chef, tingnan mo. Yung chicken tender. Isawsaw mo yung tatlong. <laughs> Mm, sige. Yan. Chef. Ih, tumutulo pa.
Ah, eh. Eh, ba? Ano masasabi mo sa food, Boss Reed?
Masarap, kahit busog ka na mapapakain ka.
Crunchy pa.
Intercom mesh on. Two. Mesh device connected.
Akala ko busog na ako eh. Pero ang sarap ng food.
Wala naman kasi tayong ibang gagawin kundi kumain eh. Dahil syempre pagod tayo mag-ride. Yung pagkain mo kasi, ni-rest mo na rin.
<laughs> Yung manok oh.
Manok pala dito.
Hinahabol ng mga aso.
Animal friendly pala tong restaurant nila.
Pag may nakikitang tao, oh, biglang pilay siya. Oh.
Hindi naman pala eh. Nakakapaglakad eh.
<laughs>
Eh, pakit ka lang eh. Bye-bye.
Pag manghihingi, napipilay.
<laughs> Turuan. <laughs> Meron din silang ano.
Yun nga eh, may leash.
Let's go.
Sarap rin ng downhill na chill lang ah.
Kawawa yung pagka-scooter. Alam mo, diskarte ng iba.
Ah.
Papatayin nila yung makina. Pagpababa.
Ah, pag scooter?
Oo.
Pero yung brake naman gumagana.
Oo, tsaka nag-engine brake siya nun. Dahil hindi na gumagana eh. Delikado dyan ha.
Sige, sige.
Yan yung nagta-trending na bahay kubo eh. Marami sumisemplang kasi pag liko mo, sisiko. Meron na aksidente.
Ay, shemay. Anyari sa kanila? Hindi tumatayo. Ay, na. fourteen kilometers ako sa bahay.
fourteen kilometers ka na lang.
Ikaw malayo ka pa. <laughs> S M Masinag pala to.
Daming S M eh, no?
Oo.
Uh,
What? Ayala Malls Feliz. Ganda pala tignan sa side mirror ng ano mo. Mga ilaw. Kasama yung GoPro eh. <laughs>
<laughs> kita ba?
Oo, kita ko sa side mirror. Parang Android yung nakasakay sa motor eh. Liko na ako maya-maya.
Kakanan ka na.
Kakanan para umiikot.
Sige.
Sige, Boss Reed, ingat.
Ingat, salamat ha. Yung, yung kanta, yung kanta mo na, it's been a long day without you, my friend.
Sa, ingat, salamat. <laughs>
<laughs> Okay, ingat ha.
Ingat. <coughs> Grabe, muntikan na yun ah. Ang weird lang kasi ang taas ni S U V. Medyo madalas kita mo dapat lahat. Ah, dikit na dikit siya sa likod na. <laughs> Alright guys, this is the part where I end the video. Salamat sa pag-join sa amin ni Boss Reed. Stay motivated and keep on activating!